Yan, so kaninang umaga, napansin ko na medyo sumama yung loob sa amin ni nanay.
Nay,
So dahil New Year ngayon, hindi tayo papayag na hindi siya maging happy.
pili ka ng isa.
Ayan, libo.
<laughs>
Ang libo.
Inaano mo yata yung kay ano ah.
Kaya naman.
Sigurado ka?
Ayaw ibigay.
Teka lang.
Ayaw ibigay.
Sigurado ka?
Oo.
Pag mali yung napili mo, talo ka. Sure ka na? <laughs>
Ayaw ibigay.
Ayun. Siguro ano lang.
Sure ka na ba? Wala ka. Isang beses lang mamimili. <laughs> Ba't dalawa? Isa lang. Sure ka?
Ayaw ibigay.
Oo.
Bakit?
Tara.
<laughs>
Kakulay niya.
Sige.
Asa si Pai? Ay, si Pai. Si Papa.
At ayan na nga, naghanap pa ng backup.
Pa! Oh, may pagpipilian ka dito.
Pinapapili ko si nanay kung alin dito.
Isa lang, mami, mababankrap ako.
Isa lang.
Oh, na kasi.
<laughs>
Kanino ang isa?
Ano mo yun ka? Hindi, isa lang sa inyong dalawa.
Hindi ko lang maintindihan, meron yata silang palatandaan.
Pamili ka. Teka lang, sure ka?
Parang meron silang nakikita na hindi ko nakikita.
Ayaw pa nga.
Sure ka? Teka lang.
Parehas.
Baka mali, baka nagkakamali lang kayo.
Parehas ni nanay. Yan din yung
Sure ka? Huwag buksan. <laughs> Ah, sige, ba. Wala ka.
Ang tagal ibigay eh.
Sigurado kayo ha? Bahala na kayo. Wala na, wala nang balikan.
Yan, so this video is made made possible dahil sa mga generous nating mga client kahapon.
Ah, bahala ka. Walang balikan yan ha. Hindi na kayo nagsisi...
Ang laki.
So sana dumami pa kayo. <laughs> Yan, so dahil sa mga tip nyo, isa na namang pamilya yung napasaya nyo.
O, di parehas kami.
Natsambahan.
Thank you!
<laughs> Talo ako ha.
<laughs>
O, parehas kami an ano eh.
Magkano?
Isa.
Ah, kasi may, halata yung ano, yung plastic.
Ayaw tumabi eh.
Parehas ang pili namin ni Papa eh.
Magkano nga?
Isa.
Anong isa?
Yan, so mula sa kaibuturan ng aming puso, thank you very much.
Isang libo. Baka pa, baka peke.
Thank you, thank you sa mga generous na customer.
Pwede akin na to.
Sayang.
At sana dumami pa yung mga blessings nyo.
Lugi. Lugi yung biyahe.
Maubos mo na naman. Super na pala to.
Lugi.
Kita mo? Si Papa at ako, parang iisa na no.
Lugi yung biyahe. Ang
An,
poet. <laughs>
oo nga.
Meron mo na yan.
Happy New Year!
New Year.
Wag nang kung ano-anong
Yan, so kahit paano
Alam mo,
gawin.
medyo napasaya na natin siya.
yun pinili ni ama mo, yun din ang pinili.
Kahit paano nakabawi-bawi.
Wag nang kung ano-anong gawin. Wag ka magtatampo sa mga anak mo.
From our family to yours, happy, happy New Year. At thank you for watching.